Hello at welcome sa ating channel. Sa videong ito, panonoodin natin ang mga kapanapanabik na video sa ilalim ng karagatan. Mula sa mga nawawalang tao na nadiskubre ng mga sea diver hanggang sa pinakamahal na maritime loss sa kasaysayan ng mundo.
Let's go.
Ihanda ang iyong sarili sa mga kapanapanabik na video na ating nakalap. Pero bago natin simulan, i-like muna ang ating video dahil malaking tulong po yan para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Unahin natin ang pinakamahal na maritime loss sa kasaysayan ng mundo, ang San Jose Shipwreck na pag-aari ng Spain. Binansagan itong The Holy Grail of Shipwreck dahil ang makakahanap ng kinaroroonan ng barko ay hayahay habang buhay. Makakamit niya ang generational wealth na pinapangarap ng lahat. Sa buong kasaysayan ng maritime, ang San Jose ang pinakamaraming dalang kayamanan na lumubog sa dagat. Ilang dekada itong hinanap ng mga treasure hunter hanggang sa noong 2015, nagulantang ang mga sea diver ng Colombia nang madiskubre nila sa kanilang karagatan ang barko na 300 taon nang nawawala. Ang eksaktong lokasyon ng shipwreck ay hindi isinasa publiko. Ang barko ay puno ng pilak, ginto at mga mamahaling diamante na aabot sa 200,000 kilo. Backstory, noong 17th century, inutos ni King Philip ng Spain na dalhin pabalik sa kanilang bansa ang mga kayamanan. Sa kasamaang palad, nakaengkwentro nito ang British warship noong June 8, 1708. Pinalubog ito kasama ang 600 pirata na nasawi at sumama sa pagbulusok ng barko. Sinamahan ng mga pirata sa paglubog ang kayamanan hanggang sa kanilang kamatayan. Ang halaga ng kayamanan ng barko ay tumataginting na $20 billion o 1.1 trillion pesos. Malaki ang naitutulong ng mga scuba diver para malutas ang mga kaso na ultimo mga investigador ay hindi mabigyan ng kasagutan. Katulad na lang ng kaso ni Erin Foster, 18 taong gulang, at Jeremy Bechtel, 17 taong gulang. April 3, year 2000, isang pinakamahabang gabi sa buhay ng mga kaanak ng dalawa. Bigla silang nawala, walang paalam, walang bakas. Sa loob ng halos 20 taon, nanatiling palaisipan para sa pamilya kung nasaan sila. Hanggang sa isang araw, November 24, 2021, nadiskubre ng scuba diver na si Jeremy Side ang isang sasakyan sa ilalim ng Calf Killers River ng Amerika.
That's 100% a car right in front of my face.
Ang sasakyan ay balot ng lumot. Nang tignan ng diver ang plate number, nakumpirma, ayan nga ang huling ginamit na sasakyan ng dalawa.
473 EJF. Let's go.
Na-identify ang pagkakakilanlan ng magkaibigan sa pamamagitan ng dental records. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, walang ebidensya ng foul play sa insidente. Base sa salaysay ng huli nilang nakasalamuha, huling gabi ng dalawa, galing sila sa pagsasalo, inuman at house party. Alas 10 ng gabi, nagpaalam ang dalawa upang umuwi. Nagmaneho sila under the influence of alcohol. Ang Calf Killer River ay walang bakod, walang harang. Paboritong lugar ng tatay ni Jeremy ang ilog upang mamingwit ng isda. Wala siyang kamalay-malay na sa lalim na 13 feet, nakahimlay ang anak niyang matagal niya nang hinahanap. Alam mo ba na ang deepest shipwreck sa buong mundo ay matatagpuan sa Pilipinas? Ayan ang USS Samuel B. Roberts ng US Navy na sumabak sa digmaan noong ikalawang digmaan. Lumubog ito noong October 25, 1944 sa karagatan ng Samar. Ang giyera sa karagatan ng Pilipinas noon ay tinuturing bilang the largest naval battle in history. Ang USS Samuel B. Roberts ay binansagang the destroyer escort that fought like a battleship dahil matapang itong lumaban sa mga dambuhalang barko ng kalaban. Itinuturing ang barko bilang si David laban kay Goliath. 89 na crew member ang nasawi sa paglubog ng barko. Kaya naman, pilit itong hinanap ng US Navy. Hindi lang para sa kasaysayan, kundi para bigyan ng hustisya ang sakripisyo ng mga bayani sa barko. At noong June 2022, matagumpay itong natagpuan sa lalim na aabot ng 22,000 feet.
Congratulations. We have found the deepest wreck in history.
Oh my God!
Gamit ang high-tech submarine na tinatawag na DSV Limiting Factor. Ang submarine na yan ay hindi basta-basta tulad ng Ocean Titan na sumabog sa lalim na 13,000 feet. Para magkaroon ka ng perspective kung gaano kalalim ang 22,000 feet, katumbas yan ng 8 Burj Khalifa na pinagpatong-patong. Ang pagkakadiskubre sa USS Samuel B. Roberts ay hindi lang tagumpay ng teknolohiya. Ito rin ay pagkilala sa kabayanihan ng mga sundalong nagbuwis ng buhay para sa kalayaan. Kung mahilig kang lumangoy at gusto mong maranasan ang kakaibang experience, kailangan mong bisitahin ang kahanga-hangang swimming pool ng Deep Dive Dubai, ang pinakamalalim na swimming pool sa buong mundo. Sa lalim na 196 feet, para tong building na 15 floor ang taas. Sa ilalim, merong sunken city, may sasakyan, arcade machine, library, kwarto na may art gallery, chess, motor, basketball ring at marami pang iba.
Kung mahilig kang mag-picture-picture, meron din itong underwater film and photography studio. Beginner-friendly ang pool, hindi delikado sa mga baguhan. Kahit hindi ka magaling lumangoy, pwedeng-pwede ka dito. Kung curious ka kung magkano ang entrance fee, ayan, kinonvert na natin ang presyo para sa'yo. I-share mo na ang video na to sa iyong mahal sa buhay para mapagplanuhan nyo na ang pagpunta sa kahanga-hangang swimming pool ng Deep Dive Dubai. Sa mga nakalipas na taon, mahigit 3,000 barko at 400 eroplano ang insidente sa Bermuda Triangle. 58 barko at mahigit 100 na eroplano ang bigla na lang naglaho sa Devil's Triangle. Isa nga dyan ang Flight 19 noong December 5, 1945. Limang eroplano ang pinakawala ng US Navy para magsagawa ng routine training. Matapos nilang dumaan sa Atlantic Ocean na nasasakupan ng Bermuda Triangle, bigla na lang silang naglaho. Base sa mga eksperto, may kinalaman sa insidente ang pabago-bagong lagay ng panahon sa karagatan. Nararanasan sa karagatan ang pinakamataas na alon na aabot ng 100 talampakan. Ayon pa sa ilan, may magnetic field sa lugar na nakakaapekto sa radar operation ng mga dumadaang sasakyan. Sa ngayon, isang misteryo pa rin ang Bermuda Triangle. Panahon na lang ang makakapagsabi sa tunay na dahilan sa misteryosong pagkawala ng mga dumadaang sasakyan sa Devil's Triangle. Noong 1996, nabigyang linaw ang alamat ng sikat na pirata na si Edward Teach. Binansagan siyang Blackbeard dahil sa kanyang balbas at pagiging tuso. Nakumpirma ng mga eksperto na sinabotahe at kusang pinalubog ni Blackbeard ang sarili niyang barko. Ito'y upang masolo niya at hindi mabigyan ng kayamanan ang mga kasamahan niyang pirata sa barko. Tuso nga talaga. Mas magulang pa si Blackbeard sa kaibigan mong ayaw magbayad ng utang.
Okay.
Natagpuan ang lumubog na barko sa karagatan ng North Carolina, United States. Nakita ng mga sea diver ang 300,000 artifacts at mga kayamanan, kasama ang mga syringe at surgical tool. Isang patunay na ginagamot nila ang mga sugatan na pirata. Natagpuan din ang mga navigation instruments, patunay na advance ang kanilang seafaring skills noong 17th century kahit wala pang Google Maps. Lumubog ang barko ni Blackbeard na pinangalan ng Queen Anne's Revenge noong 1718. Nagtamo siya ng 25 sugat at 5 tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan bago siya mahuli. Bilang babala sa iba pang grupo ng mga pirata na kakalaban sa British government, 65 barko ang magkakadikit na natagpuan sa ilalim ng karagatan ng Black Sea, ang sentro ng naval warfare noong unang panahon. Dito naganap ang malalaking digmaan ng Ancient Greek, Byzantine Empire, Roman Empire at Ottoman Empire. Isa sa nakakamangha sa mga barkong natagpuan ay well-preserved pa rin ang mga to kahit ilang daan taon na itong nasa ilalim ng dagat. Ito ay dahil sa kakaibang katangian ng Black Sea. Sa pinakailalim na dagat, walang oxygen. Kaya naman, walang nabubuhay na bakterya dito na kadalasang kumakain sa ilang bahagi ng barko. Hindi nabubulok ang materyales ng barko. Isa nga sa natagpuan sa ilalim ang 2,400-year-old Greek trading vessel. Ayon sa mga eksperto, lumubog ang mga barko dahil sa giyera, bagyo at kakulangan ng navigation tools noon. Ang shipwreck discovery sa Black Sea ay isang sulyap sa kasaysayan na nakapreserba sa kailaliman ng dagat. Noong year 2000, natagpuan ng sea diver na si Frank Goddio ang sinaunang lungsod na nawala sa mapa ng higit 1,000 taon. Ito ang The Lost City of Heracleion na matatagpuan sa Mediterranean Sea, isang makasaysayang lungsod sa Egypt. Nakaukit sa mga itim na bato o encryption ang kanilang masaganang pamumuhay noon. Ang lumubog na bayan ay may sopistikadong urban planning, pangunahing daungan ng kalakalan sa Egypt. Natagpuan sa ilalim ang 64 na barkong lumubog, mga gintong barya na simbolo ng karangyaan noong araw, mga dambuhalang estatwa ng mga paraon sa Egypt. Ang mga na-recover na artifacts ay kinuha ng British government upang i-display sa British Museum. Pinaniniwalaang lumubog ang bayan dahil sa lindol at tsunami. Ang The Lost City of Heracleion ay isang makasaysayang bayan, isang patunay na mapagsa hanggang ngayon, may mga lihim pa rin sa nakaraan ang naghihintay na madiskubre. Ano sa tingin mo yan? Kung ang sagot mo ay ibon, i-like mo ang video na to dahil tama ka dyan. Ang ibon na yan ay tinatawag na cormorant bird, galing sa salitang Latin na Corvus marinus, ibig sabihin sea raven. Noong 9th century, ginagamit ang cormorant bird para mangisda. Isinasama ng mangingisda ang malaking ibon sa kanilang bangka para manghuli ng makakain. Bago pakawalan, tatalian nila sa leeg ang kanilang alaga upang hindi nito tuluyang malunok ang isda. Uugain nila ang balsa para bigyang hudyat ang kanilang alaga. Saka naman sisisid sa ilalim ng ilog ang tulisan na ibon.
Kaya nilang sumisid sa lalim na aabot ng 150 talampakan. Matapos makahuli, babalik sa bangka ang magagaling na ibon para bang food delivery service.
Okay.
Saka dudukutin ng mangingisda ang nahuling isda sa bunganga ng ibon. Siyempre, may pag-giveaway ang kanyang amo. Bilang pabuya, bibigyan nila ang cormorant bird ng maliit na isda bilang gantimpala sa buong araw na pagtatrabaho. Hindi matatawaran ang pag-aalaga ng mangingisda sa kanyang mga hunter. Tinuturing nila ito bilang pamilya. Kapag nangitlog ang cormorant bird, kinukuha nila ang mga itlog upang alagaan. Sinisiguro nila na mabubuhay ang next generation ng bird fishing legends. Hanggang ngayon, buhay pa rin ang cormorant fishing na isinasagawa sa Li River ng Guilin, China. Isinasagawa pa rin ang cormorant fishing bilang cultural show para sa mga turista. Isang patunay na kahit sa modernong panahon, ang ugnayan ng tao at kalikasan ay nananatiling kamangha-mangha. Noong February 16, 2022, milyon-milyong halaga ng mamahaling sasakyan ang lumubog sa Atlantic Ocean. Ang mga luxury car na ito ay sakay ng isang cargo ship na may pangalang Felicity Ace. Ang barko ay naglalaman ng mahigit 4,000 luxury vehicles mula sa Volkswagen Group, kabilang ang Porsche, Audi, Bentley at Lamborghini. Mula Germany, papuntang United States ang cargo ship para i-deliver ang mga mamahaling sasakyan. Ngunit sa kasamaang palad, habang nasa kalagitnaan ng biyahe, nasunog ang cargo ship. Base sa report, ang pinagmulan ng sunog ay galing sa lithium-ion batteries ng mga electric vehicles na sakay ng barko. Mabilis na kumalat ang apoy. Kasama sa lumubog ang mga custom-built na sasakyan na pagmamay-ari ng mga sikat na personalidad sa US. Hindi ito basta-basta mapapalitan dahil pinasadya ang disenyo nito. Tinatayang nasa $400 million o humigit kumulang 22 billion pesos ang kabuuang halaga ng mga sasakyang nawala sa insidente. Walang nasawi sa insidente. Agad na nailigtas ng Portuguese Navy ang 22 crew member ng barko. Ang insidente ay itinuturing na isa sa pinakamalaking pinsala sa industriya ng automotive logistics. March 1, 2022, matapos ang 2 linggo, tuluyang lumubog ang barko kasama ang mga sasakyan na magsisilbing artificial reef sa ilalim ng dagat. Isang paalala na kahit ang pinakaprestihiyosong bagay sa mundo ay maaaring mawala sa isang iglap.
Isang dambuhalang pating ang nakaengkwentro ng mga sea diver mula sa Ocean X habang nagsisiyasat sa kalaliman ng Atlantic Ocean. Alam mo ba na ang mga pating ay isa sa pinakamatandang nilalang sa mundo? Ayon sa mga marine biologists, ang lahi ng mga pating ay mas matanda pa sa mga dinosaur. Sila ay nabuhay sa planeta mula pa noong 450 million years ago, bago pa magkaroon ng T-Rex, Triceratops o kahit mga punong may bunga. May mga pating na naglalangoy sa karagatan. Sila ang tunay na ancient survivors. Nakaligtas sa mga mass extinction, nag-evolve sa loob ng milyon-milyong taon at hanggang ngayon, nananatiling hari ng dagat. Welcome sa Molinere Underwater Sculpture Park, ang kauna-unahang underwater art gallery sa buong mundo. Matatagpuan ito sa karagatan ng Grenada, isang isla sa Caribbean. Ang paglalagay ng estatwa sa ilalim ng dagat ay nagsimula noong 2006. Ito ay bilang tugon sa pagkasira ng natural reef matapos manalasa ang Bagyong Ivan noong 2004 at Bagyong Emily noong 2005. Itinayo ang mga estatwa gamit ang pH neutral na simento. Nagsisilbi itong artificial reef ng mga lamang dagat upang muling buhayin ang marine ecosystem na nasira. Ang Underwater Art Gallery ay binubuo ng 75 estatwa, kabilang ang 26 na batang magkakahawak ng kamay. Sumisimbolo ito ng pagkakaisa. Lalaking gumagamit ng typewriter, nagsisilbing paalala ng kasaysayan. Batang nagbibisikleta, pagpapakita ng koneksyon nila sa kalikasan. Ang Molinere Underwater Sculpture ay isang buhay na obra sa ilalim ng dagat, tirahan ng isda at simbolo ng muling pagbangon. Alam nyo ba na ang mga balyena ay patayo kung matulog? Patayo sila matulog para madaling maabot ang ibabaw ng dagat. Dahil gaya nating mga tao, kailangan nila ng oxygen para makahinga. Dagdag pa, ito'y upang mapanatili nila ang kanilang balanse sa ilalim ng dagat. Hindi makatotohanan ang mga underwater forest. Kadalasan maririnig lang natin ito sa mga fairy tale. Pero alam nyo ba na nagkatotoo ito sa bansang Brazil, Rio de Prata? Ang rare phenomena na ito ay nangyari dahil sa malakas na buhos ng ulan sa lugar. Green plants, mga puno, prutas, pati na nga ang tulay na ginagamit bilang hiking trail ay nalubog lahat sa crystal clear water.
Hindi makapaniwala ang mga sea diver na makita nila sa karagatan ng Awashima, Japan ang isang nilalang na akala mo is straight out of a dinosaur movie. Isang pating, pero hindi ordinaryong pating ha. Ito ay frilled shark, isang 80 million year old species. Oo, tama ang narinig mo. Mas matanda pa kay Juan Ponce Enrile. What? Guys, sana ay nagustuhan nyo ang video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-iwan ng like dahil malaking tulong na yan para sa ating channel. Salamat sa panunood at kita-kits sa susunod na upload.